Si Viktor Orban ay sobrang nalulong sa pagtatanggol kay Vladimir Putin sa Europa. Kaya nagsampa siya ng kaso laban sa buong European Union sa Korte Suprema ng European Union. Dahil tumanggi ang Europa sa gas mula sa Russia at nagsusumikap na tumigil sa paggamit ng langis mula sa Russia. Pinapatunay lang nito na hindi dapat bigyan ng konsesyon ang mga tulad ni Orban. Narito kung bakit. Kamakailan, binigyan ni Pangulong Donald Trump ng palugit si Viktor Orban mula sa mga parusa, kaya nakabili pa ng langis ang Hungary mula Russia ng isang taon. Ang konsesyon ay para din sa Slovakia na magpapatuloy bumili ng langis mula Russia. Bago ang desisyong ito ni Donald Trump, palaging nagrereklamo at umiiyak si Viktor Orban na mahihirapan ang Hungary. Pero nang makuha niya ang konsesyon mula kay Donald Trump, naging matapang siya, naging arugante, at muli niyang sinuway ang European Union. At hindi basta-basta naging matapang si Orban. Ayon sa ulat, matapos bumisita sa Washington, sinabi ni Viktor Orban na magbibigay ang Estados Unidos ng financial shield sa Hungary para tulungan ang Budapest laban sa presyo ng European Union. Ayon sa kanila, binablock ng European Union ang pondo ng European Union dahil nilalabag ni Orban ang rule of law sa Hungary. Ngayon, hindi na natatakot si Orban dahil tutulungan daw siya ni Trump pinansyal bago ang eleksyon sa Abril next year. Ako si Alexi Pichi. Pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang episode na ito, at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Peachy News. Nasa video description ang link. Doon kami nagpo-post ng mga balitang agad naming natatanggap. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-avail ng bayad na sponsorship gamit ang mga link at detalye na ibinigay sa video description. Suportahan ang channel ni Alexi Pichi at pumili ng komportableng format para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Inanunsyo ni Punong Ministro Viktor Orban na magsasampa ng kaso ang gobyerno ng Hungary laban sa European Union dahil sa desisyon sa pagtigil ng pag-aangkat ng gas mula Russia. Ang Budapest, na pinakamalapit na kaalyado ng Kremlin sa Europa, ay patuloy na umaasa sa pag-aangkat ng enerhiya mula sa Russia sa kabila ng pananakop ng Russia sa Ukraine noong 2022. Dati niyang ginamit ang kanyang karapatang magbeto upang makakuha ng exemption mula sa mga parusa ng European Union laban sa enerhiya mula sa Russia. Pero noong nakaraang buwan, nagkasundo ang mga bansa sa European Union na unti-unting itigil ang natitirang pag-aangkat ng gas mula sa Russia bago matapos ang 2025.
7. Ayon sa mga diplomat, suportado ng lahat ng bansa maliban sa Hungary at Slovakia ang hakbang. Kaya patuloy ang Europa sa pagtigil ng pag-angkat ng gas mula Russia. Pero si Orban, na tila malapit sa Kremlin, ay hindi sumasang-ayon sa ganitong desisyon. At narito ang kanyang sinabi: "Hindi namin tinatanggap ang malinaw na ilegal at salungat sa mga pagpapahalagang Europeo na desisyon na pinili ng Brussels upang alisin sa tungkulin ang pambansang pamahalaan ng Hungary na hindi sumasang-ayon dito. Kami ay maghahain ng kaso sa European Court. Hindi na ito parusa, kundi hakbang sa patakarang pangkalakalan. Ang parusa ay kailangan ng nagkakaisang boto sa European Union, samantalang sapat na ang boto ng nakararami para sa patakarang pangkalakalan." Dito, si Orban ay masyadong nagpakasaya at sinasabi niya na di umano, pakinggan ninyo, di umano'y nagpasya ang buong European Union na tumanggi sa gas mula sa Russia para lang hindi magkaroon ng pambansang pamahalaan sa Hungary. Parang para hindi siya manalo sa susunod na halalan. Gaano kalaki ang tingin mo sa sarili mo para isipin mong umiikot ang lahat sa paligid mo? Pero pagkatapos, inamin ni Orban na, sa totoo lang, nalusutan siya, nakahanap ang European Commission ng paraan para lampasan ang kanyang veto. Sa halip na tawaging parusa ang pagtigil sa paggamit ng gas mula Russia, tinawag ito ng European Union na patakaran sa kalakalan. Magkaibang magkaiba iyon, pasensya sa pag-uulit. At dito, wala nang pakialam sa veto nina Orban at Fico. Sa patakaran sa kalakalan, sapat na ang desisyon ng nakararami. Nagkakaisang desisyon lang ang kailangan sa mga parusa. Nagdesisyon si Orban na sumugal ng husto. Ayon sa punong ministro ng Hungary, naghahanap siya ng ibang hindi legal na paraan para kumbinsihin ang Brussels, ngunit hindi pa isiniwalat ang mga detalye. Nakakaintriga, ano kaya ang mga paraan na iyon? At higit pa roon, sinabi ni Orban na ang pagtanggi sa mga parusa ng Estados Unidos na nakuha niya noong nakaraang linggo sa kanyang pagkikita sa kanyang, ayon sa kanya, mahal na kaibigan at ideolohikal na kaalyado, ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump, ay maaaring tumagal ng higit sa isang taon. Kung kailangan at maayos na hilingin kay Trump, papayagan ng Washington ang Hungary na bumili pa rin ng langis mula Russia. Noong Oktubre, nagpatupad si Trump ng parusa sa dalawang pinakamalaking kumpanya ng langis ng Moscow. Mukhang nawalan na ng pasensya kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia dahil hindi pa rin nito tinatapos ang halos 4 na taong malawakang pananakop sa Ukraine. Sabi ng mga opisyal ng Estados Unidos tulad ni Kalihim ng Estado Marco Rubio na bigyan ng isang taong pansamantalang exemption sa parusa ang Budapest. Pero iginiit ni Orban na ito ay mananatili pa ng mas matagal. At narito ang kanyang sinabi: "Mananatili ito hanggat si Donald Trump ang presidente ng Estados Unidos at may pambansang pamahalaan sa Hungary. Personal na kasunduan ito ng dalawang lider. Isinusulat ng mga burukrata ang gusto nila pero walang saysay iyon."
Sabi ni Orban, "Pakinggan nyo, may Marco Rubio na nagsabi ng kung ano, pero wala kaming pakialam. Ako mismo ang nakipagkasundo kay Donald Trump. Kaya habang siya ang presidente, bibili ako ng langis mula sa Russia." Paalala ko lang, may eleksyon si Viktor Orban sa Abril. Dito, dapat tandaan na madalas nagkakaroon ng alitan si Orban sa Brussels. Tumanggi ang Hungary magbigay ng tulong militar at sumuporta sa pagsali ng Ukraine sa European Union dahil daw magdadala ito ng digmaan sa Hungary. Laging may alas ang European Union laban kay Viktor Orban para mapilit siya. Ang pondo mula sa European Union o mga subsidiya ang pinagmumulan ng kapangyarihan ni Orban. Dito, tinitiyak ni Orban na wala na siyang pakialam kung harangin ng Brussels ang pondo. At ito ay kakaiba dahil may eleksyon si Orban sa Abril at kung mawawalan ng pondo mula sa European Union ang bansa, malaki ang magiging epekto nito sa kanyang kapangyarihan. Kaya ang tanong, ano ang nagbago? Bakit naging ganito kakapal si Orban? Ang totoo niyan, ayon sa mga source sa White House na nagsabi sa Politiko, umaasa si punong ministro ng Hungary na si Viktor Orban sa suporta ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos bago ang halalan sa kanilang bansa. Ayon sa ulat, matapos ang pagbisita sa Washington, sinabi ni Orban na magbibigay ang Estados Unidos ng tinatawag na financial shield sa Hungary na tutulong sa Budapest na harapin ang presyon mula sa European Union. CP. Nagpahiwatig si Orban ng posibleng pag-freeze ng pondo mula Brussels dahil sa paglabag sa rule of law sa Hungary. Maaring nagkasundo sina Trump at Orban sa isang currency swap ng central bank ng dalawang bansa na ayon sa Politiko, posibleng bahagi ng hakbang para sa pinansyal na pagsagip sa Budapest. Gayunpaman, sa kabila ng pahayag ni Viktor Orban tungkol sa pinansyal na panangga mula sa Estados Unidos, wala pang kumpirmasyon ng anumang opisyal na kasunduan sa pagitan ng Washington at Budapest. Bukod pa rito, ang National Bank ng Hungary ay walang kasunduan sa currency swap sa Federal Reserve System ng Estados Unidos at wala rin itong anumang formal na mekanismo ng suporta. Ibig sabihin, ito ay kasunduan para makatanggap ng pinansyal na tulong kapag may krisis. Mayroong ganitong mga kasunduan ang Hungary sa European Union, pero wala kahit isa sa mga Amerikano. Sa ngayon, hindi pa rin malinaw kung paano maililigtas ni Trump si Orban. Pero posible ang ganitong senaryo. Kailangan lang itong pagtibayin. Posible ang senaryo ng pinansyal na pagliligtas kay Viktor Orban mula kay Trump. At nagawa na ni Trump ang ganitong bagay kamakailan lang. Noong Oktubre, naglaan si Donald Trump ng 20 bilyong dolyar para suportahan ang ekonomiya ng Argentina. Eksaktong sa ganitong halaga, bumili ang American Treasury ng Argentine pesos sa ilalim ng swap para palakasin ang lokal na pera. At hindi ito basta-basta ginawa. Nangyari ito ilang linggo bago ang midterm election sa Argentina. Umaasa ang lider ng Estados Unidos na mananatili sa poder ang partido ng kaalyado niyang si Javier Milei.
na madalas ikumpara kay Trump. Sa pagkatalo, nangako ang Amerikanong presidente na posibleng itigil ang tulong sa Argentina at iyon ang nangyari. At gumana ito. Nanalo ang partido ni Javier Milei sa halalan. Sa ganitong senaryo rin maaaring umasa ngayon si Viktor Orban. Kaya naman malinaw ang kanyang walang hiya na pag-uugali. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa komento sa ibaba, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.